Hi guys! Welcome to Mhavyz Tutorial. Today's tutorial, ang pag-uusapan natin ay papaano ka makakapag-apply kay TikTok creator or magiging TikTok creator ka, mag-affiliate ka kay TikTok nang hindi ka marireject kahit na follow to follow yung ginamit mong method. Yung nakikipag-follow to follow ka, engagement is the key. Kadalasan kasi sinasabi nila nare-reject sila because of that. So ngayon ipapakita ko sa inyo yung proof na pwede tayo sa follow to follow, no? Pero may mga dapat tayong gawin. So eto, no, i-open natin yung TikTok app ko para makita natin yung ating ina-explain natin, no, kung paano siya, no? I-explain natin siya. So, yung TikTok app natin, i-open ko siya. Ito yung bagong account ko, no? Kasi nga yung isang main account ko is nagkakaroon siya ng violation. So, medyo kinabahan ako, dapat may backup. So, gumawa ko ng isang account, pero yun, follow to follow yung ginawa ko. Pero ang ginawa ko lang kasi sa kanya, explain ko lang guys, no, para mas maintindihan ninyo. And nandyan yung video, no? Ginawa natin siya ng video. Nakipag-follow to follow ako, nag-upload ako na nag-upload ng video, nakipag-follow to follow ako. Tapos nung na-reach ko na yung 600 plus, ginawa ko, nag-apply ako, then ni-reject siya ni TikTok. Kasi hindi pala dapat ganun. Tama naman, pwede naman yung follow to follow method, pero hindi pala dapat dire-diretso ka. So, meron siyang technique. So, ginawa ko, nanood ako, and nakita ko ang daming nare-reject kay TikTok. So, pinagsama-sama ko yon, inanalyze ko silang lahat kung paano ko magagawa yung pangatlong account ko nang hindi ako ire-reject ni TikTok. So, dahil napanood ko lahat yon, ginawa ko, nagtry ako, gumawa ko ng isang bagong account. Ito yung bagong account natin. Kung makikita ninyo, 787 lang siya. Asan na? Ayan, no? 787 followers lang tayo, pero meron na tayong basket. Kung makikita ninyo, no, may basket na tayo and hindi tayo nireject ni TikTok kahit na follow to follow po yung ginawa ko dito, no? And kung makikita ninyo, ipapakita ko sa inyo na totoong follow to follow na ginamit ko dito kasi makikita nyo dyan, ayan, follow to follow po lahat yan. Nakikipag-engage ako para makuha ko or ma-reach ko yung 600 plus, no? Diyan sa follow to follow na yan, ang ginawa ko lang po sa kanya, and makikita ninyo, dalawa lang yung video ko, which is hindi po yan dalawa kasi may basket na ako. So, dinilit ko na lahat ng video dati and bagong video na po to na gumagana siya dun sa basket na meron ako. So, yung ginawa ko dati guys, explain ko lang. Ang haba ng explanation pero gusto ko po kasi mas maintindihan ninyo, no? Ginawa ko po dati is nag-video ako, nag-voice over ako. Hindi lang siya basta binivideohan, hindi lang siya basta picture, wag po gano'n, no? Habang binivideohan nyo siya, pwedeng mag-voice over kayo, gumagalaw yung kamay ninyo, nagmo-move yung product na meron. Ay, dapat po nagmo-move yung product natin, no? Basta nagmo-move yung product o kaya talaga pong original video siya, no? So, gumawa po kayo kung nakikipag-follow to follow kayo everyday, gumagawa kayo or every, siguro sa isang araw, dalawa, tatlong videos yung gumawa kayo. Kasi ako noon meron akong 6 or 8 videos na meron ako, no? Itong shop na to, meron siyang 8 videos, no, na ano lang siya, overvoice lang po siya. Ayan, same, pantalon at saka yung mga tsinelas, ganyan na pinapakita ko, sapatos, ganyan. Mga 8 videos lang po na meron ako, then nakipag-follow to follow ako. Nung na-reach ko na po yung 600 plus, Ang next na ginawa ko, hindi po ako agad nag-apply kay TikTok kasi ganun yung ginawa ko sa unang shop ko eh, yung na-reject. Ang gagawin po dapat natin ay pupunta tayo dito sa three lines. Kasi di ba dito tayo pupunta para makapag-apply kay TikTok. So pupunta po tayo dyan sa three lines na yan. Pagkatapos po itong TikTok Studio, click lang po natin yan. Pagpasok natin dito sa TikTok Studio, ang gagawin po natin, wag muna tayong pupunta dito sa TikTok Creator, TikTok Shop for Creator, wag muna po tayong pupunta dyan. Kasi pag pumunta agad tayo dyan, pwede tayong ma-reject. So, ang gagawin po natin ay pupunta po muna tayo dito, scroll up lang po natin siya, makikita natin itong account check. So, ito pong account check na yan, yan yung kailangan nating buksan muna. So, pag kinlik po natin yan, i-check niya po yung iyong account, yung login, post, comment, profile, direct message. Ayan, makikita nyo po na nagche-check siya. So, itong account in good, pag ganyan na po yung account in good standing, ayan po, ibig sabihin, pwede ka na mag-apply kay TikTok. Kasi anong nangyari po dun sa isang account ko, bago itong account na to, hindi po ako nag-check ng account. Basta nung na-reach ko na yung 600 plus ginawa ko, pwede na akong mag-apply kay TikTok eh. So, ginawa ko, nagpunta po agad ako doon sa TikTok Shop Creator po. Then, nag-apply ako, ayun, na-reject. So, ayan po, no. Dahil account in good standing na yung mga videos na nakalagay noon. So, ang ginawa ko, after that, pumunta na po ako dito kay TikTok Shop Creator. So, pumunta na ako dito kay TikTok Shop Creator, no? Pagpunta ko dyan, ayun, tapos lumabas na siya, then nakapag-apply na po ako and hindi po ako na-reject. Mapapatunayan naman po na hindi ako na-reject kasi makikita nyo naman po dito sa ating account ay meron lang tayong 787 na followers pero meron na po tayong basket. So, ganun po siya, no? And nandyan po sa ating ibang videos or lalagay ko siya sa description, yung videos kung saan bago itong shop na to ay na-reject po ako. And yun naman ngayon ang ginagawan ko ng paraan kung papaano siya matatanggal yung pagkaka-reject niya at makapag-apply kay TikTok yon. Para po nun, makahelp naman po dun sa mga na-reject naman po, no? So sana po nakatulong ako. That's all for today's, guys. Thank you and God bless.